Good afternoon, mga idol. Good afternoon, mga kabady. So, ngayon araw ngayon ng Sunday, mga buddy. To duty tayo, mag-conduct tayo ng inspection sa atoang AOR. Let's go. Conduct tayo roving inspection sa atong area, mga idol. Sa mga palibot, mga side by side ba. Yan, machine, ATM machine yan, mga idol. Kasi mayroong tenant natin na RCBC, mga idol. Yan, RCBC yan. Wala silang security guard pag Sunday. So, tayo na lang ang mag-roving, mga idol. Conduct tayo ng roving inspection sa side area o normal status, mga idol. Ito, mga idol. Bisitahin natin, mga idol, yung park. Sir, dali ra ka diha, no? Okay. Oh, sakyan na ng parking diha. Thank you. Ito, mga idol, may nasita tayo na nagpark sa parkingan na ng auto. So balik na naman tayo dito sa side, sa loob, mga idol. So normal situation ng area, mga idol. So happy Sunday, everyone.